Magandang hapon mga ka-N G O Riders at ka fifty-nine. So, uh, andyan na naman pala yung ating idol at tinatawag tayo at papasyalan natin. Pero ang bago, bago ang lahat, yung mga hindi pa po update sa ating channel, uh, paki-click lang po ulit ang ating notification bell and paki-subscribe and like na rin po. So yun na po, alam niyo na po natin kung ano po yung ating pupuntahan na uh, pag-like natin doon. So maraming maraming salamat sa mga nagla-like and uh, nagsusubscribe sa ating channel at maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Ayan. Tara, puntahan po natin yung idol natin si Mister Saf forty-four from Angeles City, Pampanga na tinatawag na Big Boy din. Tara, samahan niyo tayo. Uh, puntahan natin siya sandali at ating uh, uh, tanungin at uh, kumustahin. Ayan, tara. So, magandang hapon mga ka-N G O Riders at ka fifty-nine at sa Team Merchandiser sa buong Pilipinas. At muli ko na namang nakaharap ang aking idol. Patutunayan ko sa inyo na si idol ko, hindi siya si Raulo, no? Narito siya, no? Ayan, ayan.
M V P, M V P, back to back champion!
Ah, oh. Yan. Ayan, yan yung idol ko. So nakita nyo naman yung bike niya, ha? Oh. Ayan bike niya, oh. Oh.
Nine years na yan!
Oh.
Nine years nang gumaganyan yan!
Ayan, may helicopter pa, oh. Tingnan mo yung mga ginagawa niya.
Ngayon nyo pala sinisira, may utak ba kayo? Wala.
Oh, yan.
Wala kayo ata ang utak eh.
Ah, sabi nila, idol, sabi yung mga nagko-comment sa atin, idol, sabi nila, baliw ka daw, sabi na?
Ah, common sense lang. Inggit lang yon. Inggit lang yon. Kasi hindi rin magagawa yung ginagawa ko, mahirap to.
Oh. Ang idol ko, nagpapasaya lang po ng tao. Oh.
Alam mo yung naninira sa akin, pasasamol ko sa inyo ito.
Oh.
Yan. Hindi totoo.
Ayusin nyo yung sarili nyo, ha?
Oh.
Huwag kayong manira kapwa nyo, ha?
Alam nyo, yung idol ko, maraming ginagaya yan.
Ha?
Hindi lang si S A P forty-four.
Yan.
Oh, kita nyo, naka basketball player ngayon.
Tignan mo, ha? Back to back champion.
Tingnan nyo, ha? Pati sapatos.
LeBron.
Oh. Ha? LeBron James.
LeBron James. Gold. Ginto yan.
Yan, ginto. Oh.
one hundred million yan.
Oh, ha? <laughs> Oh.
one hundred million dollars.
Oh, ha?
You like give my LeBron James the Philippines.
Yan. Oh, tingnan yung helmet mo, idol.
Right N B A.
Pakita mo ang helmet mo. Ayan.
Sniper.
Oh. Yan.
Kahit nasa ilalim pa lupa, makikita kita.
Yan. <laughs> Galing ng mga tactic ni idol ko. Pero yung bike, ha. Pero yung bike niya, pakita natin yung bike, ha. Yung bike niya, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, yung bike niya, oh. Oh. Kita natin yung bike. Oh. Ayan, oh. Yan ang bike ng idol ko. So, matagal na kami hindi nagkikita ng idol ko. Ngayon lang kami nakita, no? Gusto kong hawakan tong baril niya, oh. Oh. Ayan, oh. Tingnan niyo yung kanyang kargada. Ha. So, matagal ko nang di na. Ayan, oh. Kita nyo, oh. Oh. Kita nyo, ayan. Ayan si idol.
Back to back champion. Ladies and the gentlemen, Valerie Rambo, LeBron James, number forty-four.
Yan. Oh. Ah, idol, kumusta yung ano natin? Ah, matagal na tayo hindi nagkikita.
Ah, kasi ako kasi ginagawa ko yung bahay ko eh, naglilinis ako sa bahay eh.
Oh, inaabangan ko pa naman yung ang Oh, inaabangan ko pa naman yung Manny Pacquiao mo eh.
Oh, nag-isa lang ako sa buhay, pero yung Pacquiao malapit na lang. Ay, may laban ako sa baka sa linggo, kung matuloy ang laban, kausapin ko muna si Marquez kung kung ano, kung papayag po siya.
Oh. Papayag siya.
Opo.
Ayan, yan yung idol natin, no? So, madalang ko lang makita ngayon si idol, pero sa unang sa ano ngayon pagkakataong ito, na muli ko nakita.
Kay daddy ko, kay daddy kong Digong, hindi ako humingi pera sa kanya, idol ko siya.
Oh, oh. Ayan.
Pero tignan mo, dalang-dala ko siya.
Tignan nyo, oh. Duterte.
Ha?
Duterte. Oh.
Yung mga gumagaya dyan, huwag naman kayong makapalang mukha.
Hmm.
Ha?
Ha?
Yung gumagaya dyan.
Yan.
Slam dunk, ha? Slam dunk, LeBron James.
Slam dunk. Ayan. Oh. Ba? Naging estatwa si ano, idol. Oh. Oh. Puta, dumakdak yata. <laughs> Oh. One more, one more, one more. Yan ang move ni Lebron. Oh. Oh.
Nakita nyo? Oh. Kita nyo yung idol natin, oh. Oh, mumove na naman, oh. Exhibition. Oh. Oh! Oh! <laughs> Nag, ano? Oh. Ayos. Oh.
Ah, kahit hindi gwapo yan.
Oh.
Kahit hindi gwapo, maginoon naman.
Ah.
Kaya kayo mga plastic kayo. Aayusin nyo ha.
Hmm.
Ah, yung mga plastic dyan ha. Kailangan maguro kang kayo, no boss?
Tama. Yan ang idol natin, oh. Yan. <laughs> Oh. Ito yung bike niya, oh. Papakita ko sa inyo yung kanyang ginawang bike. Ayan. Nakita nyo, may mga burloloy pa sa ibabaw, no? May mga helicopter at may baon din siyang kardero. Ayan, oh. Kompleto.
Yan, ginawa. Ah, social media, ginawa ko lang sa sapatos ko. one hundred million yan.
Ayan yung sapatos niya.
Paper bag lang yan.
Tingnan mo, gold! Puta.
O, paper bag lang yan.
Bibili ka ng original na sapatos, biro mo, di ka makakita ng ganyan na ano.
Oh, hindi, good lang ginagamit ni Lebron eh.
Oh, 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 oh.
Ha?
Oh. Attire.
Yan, yan.
Oh, number.
Yan, ginawa ko lang yan.
Number twenty-three, ginawa niya lang din daw. Oh, ayan, oh. Oh, sombrero.
Sombrero, ginawa ko rin. Oh.
Ay, oh.
Pinintura ko lang yan, oh.
Oh, pinintura lang.
Hindi ako mayaman.
Oh.
Oh, pinakat ko lang yan, ha.
Oh, Lebron, Lebron.
O, forma lang talaga ako.
Ayan, nakita natin yung idol ko. Eh, sinasabi nyo na yung idol ko ay may diferensya.
Ah, tapos sabi nila pa kukunwari, no, boss?
Walang diferensya yan. Normal lang.
Importante, huwag ka magnakaw.
Oh, importante, huwag ka magnakaw.
Pumarehas ka.
Oh.
Kaya kayo hindi pumaparehas, ayus ayusin nyo.
Idol, marami nagsasabi, tiga saan ka raw dito sa Angeles?
Ah, sa Pampang Santo Niño, Quezon City.
Oh, may Quezon City pa, ah.
Ang ang lugar ng kapitan namin si Raidon De Luna, dati si C D C De La Cruz.
<laughs> Ayo, oh, kita nyo, narinig nyo.
Ah, mayor namin dito, ah, bago nakaupo ngayon si Pogi Lazatin, saka si Congressman John John.
Oh. Oh, yan, yan ba'y sasabihin yung hindi normal? Normal na normal. No. Ayan, no. I like your move. Oh. Oh.
Ladies and gentlemen, Barry Bravo! LeBron James, the M V P, back-to-back champion!
Why? Eh, mukha ni Idol, oh. Oh. Oh.
Di pangit yung bike ko, boss? Di pangit?
Hindi, maganda. Maganda, idol.
Yung, yung helicopter, hindi pangit?
Hindi, maganda.
Doon ba? Dito nakasakay si daddy ko, yan, bodyguard yan.
Ayos. Oh, ang ganda ng pagkakakombinasyon, no? Meron pa siyang, anong tawag mo dito, idol?
Nandito si daddy ko, oh, nandito, oh.
Ito, ito, ito. Itong panglaban mo na to, anong tawag mo dito, idol? Eh, helmet niya, oh. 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 Helmet niya. Oh. Ayan. Kita na naman nyo yung aking idol, ha? Mister Sap forty-four. Ayan. And Mister Big Boy. Kung tawagin, Mister Big Boy ng Angeles City, Pampanga. O, ayan. Kita natin. Yung mga kanyang uh, bike. Yan. Ginawa niya lang, oh. Ayan. Oh. Kita natin. Ha? Oh. Ayan, oh. Oh, Duterte. Idol na idol niya rin yung ating uh, mahal na Pangulo ng Pilipinas, kundi ang uh, President Duterte. Yung kanyang bike nakalagay ay Duterte. Ah. Ha? So, ayan din, may helicopter pa sa ibabaw, then may watawat ng Pilipinas. Ayan. Oh, makikita nyo yung price niya. Oh. Ayan na yung idol. Oh, ayan na yung idol ko. Oh. Oh, magmerienda ka muna, idol.
Doon na, pwede na.
Ha? Merienda ka muna.
Ah, thank you, thank you.
Okay. Yan. Ayan. Pasensya mo yung sa akin, ha?
Ah, ito, ito po, ito po, ito po ang binigay sa akin, biyaya.
Oh. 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 Yan.
Thank you. O, tingnan, o, tingnan mo yung ninety-nine, oh.
So, it, oh.
Ah, good boy.
Tulad na sinabi ko sa inyo, sa mga nakakapanood po sa aking idol o sa idol na nakakarami, si S A P forty-four po ay hindi yung may ganun na sinasabi nyo. Matino pong tao to. Ha? Ulitin ko po, sa lahat po ng mga kumukomento sa kanya, hindi po ganyan yung kaibigan ko. No, mabait pong tao to.
Hindi, hayaan mo na sila, hayaan mo na sila. Ingit lang yan, ingit lang yan.
Oh, mabait na tao to, no? Yan po ay napapasaya niya lang ang mga karamihan. Tulad po, isa po ako napapasaya niya, yung idol ko yan.
Saka common sense lang, kuya. Ah, nine years ko nang ginagawa ito.
Oh, nine years.
Tapos ngayon pa sisilipin ng tao.
Yan. So, mga ka-N G O, Riders at ka fifty-nine at sa team, yun, sa Team Merchandiser.
Magpakatotoo kayo. Di ba maingay ka, totoo ka lang siya.
Oh, tama. Correct. So, yan ang idol ko. Oh, yan.
I love you, Pilipinas.
So, nakakapanood.
Lalo na yung taga Davao City.
Yan.
Hindi ako humingi kay idol ko, kay Digong.
Oh.
Idol ko siya, pinapangarap ko lang maging daddy pero hindi ako humingi pera sa kanya. Ang daddy ko ayaw niya pinauna nga, pinauna naman, tabla ka.
Yes.
Hi daddy, I love you.
Ayan. Uh, narinig nyo yung ating idol, ha? Yung idol ko. So, ganyan yung idol ko. Matagal kami hindi nagkita ulit. Ngayon nakita. So, mga ka-N G O, Riders at ka fifty-nine, muli ko nakita yung ano ko, ha?
Hindi po mahirap ang pera, galaw-galaw kayo.
Ayan. <laughs> Nakita niya ulit.
Sabi niyo mahirap ang pera, hindi. Mag Magaan lang ang pera, tingnan mo ako.
Oh.
Oh, naggagugaguan lang ako, pero nakapera ako.
Yan.
Galaw-galaw.
At least hindi nagnanakaw, idol.
Oh.
Tama. Malinis.
Oh, performance.
Performance, no?
Kung mananakaw ka, kung ano ka, bad ka, ah, nakikita kang dumarating, sara na lang yung gate, wala ka na.
Oh. Oh. Saka nakuha nyo na rin kung tiga saan si idol.
Siyempre, matatakot na sila.
Narinig nyo kanina kung tiga saan, di ba? Oh, sinabi ko na.
Ah, Pampanga, Quezon City, Santo Niño, Angeles City, ang barangay namin, si Kapitan Laidon De Luna, ang dating kapitan namin, si C D C De La Cruz, ang mayor namin dito sa Pampanga, si Pogi Lazatin, saka si Congressman John John, kasing gwapo ko. Thank you, I love you.
Yan! Ah, <laughs> so muli natin nakita at nasilayan ng ating idol na si S A P forty-four kung tawagin at Big Boy ng Angeles.
Ayan, hindi ako bata isip.
Ayan.
Performance lang yan.
Oh.
Didisplay lang sa bahay, sa terrace.
Oh. Ayan.
Display lang yan, yan.
Ayan, oh, haba, oh.
Naglilibang lang ako, sniper. O, tignan mo, oh.
Oh. Ayan, oh, sniper.
Sniper.
Oh, haba.
Kaya kayo masasaman loob, magbago na kayo, ha.
Ah.
Amahalin nyo yung mga asawa nyo.
Oh.
No?
Oh, ayan.
Yung babayero, magbago na kayo.
Ayan. <laughs>
Inuulit ko, mga babayero, magbago na kayo.
Oh. Oh, ayan. So hanggang dito na lang yung update natin sa ating kaibigan at sa ating uh, idol na si Mister S A P forty-four at Big Boy ng Angeles. Muli po nagpapaalam ang inyong ka-N G O, ka-Riders at ka fifty-nine at sa pong buong team merchandiser sa buong Pilipinas. Magandang hapon po muli. Ito po ang inyong katropa. Yan, nagpapaalam ng bye-bye.